Sa kabila, tingnan mo.
So yun mga kabayani, oh. Kapasok pa lang kami, oh. Nako, may dumali ng mga pintura, may nakapasok dito sa building namin. Ayan, oh. Ayan, oh. Ay, nako, may mga kulit na bata. Oh, wala yan. Ayan. Ebidensya natin yan, mga kabayani ko. Ay, nako. Itim.
Talaga, oh. Eh, ibig sabihin may paakyat dito.
Yan at
Talaga nga kasi may scaffold dito, dito sa likod.
dito, kaya kailangan madali na to. Ayan oh, dito tumungtong.
Wala siguro.
Diyan tumungtong, ayan yung bakat ng ano ng paa.
Paa yan. Yan. Ah, meron?
Ayan oh, ayan oh. Ayan.
Dito!
Ayan.
Dito! Dito umakyat.
So yun mga kabayani ko. At umagang umaga, eh,
Yung water supply natin, baka baraduhan ng baraduhan yung mga isda.
nagkaroon tayo ng problema dito mga kabayani.
Sinabog yung pintura ko?
So yun mga kabayani, bali ito nga at masamang balita to para sa mga pintor at sa amin dahil nagmamadali na nga tayo sa trabaho. Tapos ito ulitin pa. Nagmamadali na tayo sa trabaho mga kabayani at wala, napasok ng mga bata tong ano, yung building, napasok ng mga bata yung building namin. At ayun nga, nag-trip oh. Kinalat yung pintura, tapos sinulatan yung pader. You know, sinulatan yung pader. Yun nga, sabi ni Mr. Malo, ito daw, yung ex niya, mahal niya pa rin, kaya I love you. I love you. <laughs> Kaya, wala, ganyan talaga dito. Anong gagawin natin mga kabayani, di ba? Eh, you know, kinalat-kalat hanggang kisame yan. Ngayon, eh, check-checkin natin yung wire ko, mga kabayani. At tignan natin yung wire. Dito sila dumaan, mga kabayani ko. Paso, hindi tayo makakadaan. May malaking nakaharang. <laughs> You know, dito sila dumaan. You know. You know, dyan sa butas na yan, ay yung bakat ng mga paa nila. Kasi may scaffolding pa kami rito eh. Sa labas, mga kabayani, kaya ayun. Ngayon, eh, tignan ko yung wire ko kung ano bang sitwasyon, kung
Yung water supply, baka yung pa nila.
Mabuti hindi nagbasag ng mga ano.
Buti na lang, di nagbasag ng mga ano, mga fixture dito, nagkalat lang. Buti hindi nila binasag yung mga bowl. Mga kabayanik. Ngayon, tignan ko dito. Dito yung wire natin. Ayun, yung wire natin, buti na lang.
Basta-basta, no? Yung pinta, nasa tayo lahat.
Buti.
Ibig sabihin, may budget.
Yun, buti yung wire namin.
Ha?
Hindi na ano nakalak to eh, no?
Dala ko yan, dala ko.
Nalak yan, nalak.
Dala ko yung susi.
Ito nalak ko.
Kaya hindi na sila umano rito, umabot.
Hindi sila umabot.
Dala ko yung susi.
Hindi na sila umabot dito mga kabayanik.
Hindi basta-basta yun.
Kasi nailak namin to.
Tamo, ginano mga pinta.
Oh?
Tingnan mo sa ano, second floor. Abuso talaga. Doon sila umakyat sa may
Tingnan natin yung fourth floor natin. Kung yung fourth floor natin eh okay pa.
tingnan mo, hindi basta-basta. Abuso talaga.
Tingnan natin yung fourth floor. You know? Yung mga wire ko ba?
Okay naman.
Okay naman. Okay naman daw, sabi ni Chong Arnulfo yung mga wire natin. Yun, okay naman. Yung mga wire natin. <clears throat> So, kailangan talaga ma-priority na yung ano na yun, side na yun. Yung side na yun, dapat ma-priority na natin mga kabayani. Hindi na pwedeng hindi ma-priority yun. So, yun mga kabayani ko. Ayun oh. Arjo.
Hindi kinuha yung mga susi pa, no?
Oo, tsaka buti hindi nagbasag ng mga bowl. Yung nag-ano ng mga fixture. Sinira yung mga fixture. Kung hindi,
Kaya kailangan masira na yung ano.
oo, yung side na yun, ma-priority yun. Dapat madali na nila yun. Pa-priority na natin yun. Kailangan mga kabayanik, ma-priority na namin yung ano, yung side na yun. Para walang problema.
Go take
Ha?
the match.
Lalaki. Yeah.
Yun oh.
Let's go. Let's go.
Yes.
Yun ata. Good morning, Asudin. It's bad, but a good morning every day.
No problem.
Yeah.
You see the hair better.
Yeah, no problem.
Back. حول حول.
Bad morning.
What is the, Asudin, what is the meaning of this one?
This name family Zwawi.
Ah, family name.
The same family Muftah Kailani.
Ah.
This market for family Ziyad Ahmad Salihin Simple Maghrib.
Ah, symbol ah. Magharibi.
Yes.
Ah, that's the symbol. And The top, what's that?
ها؟ مغاربة.
Ha?
مغربة.
Ah, the family, Maghreb.
أحمد صالحين مغربي.
Aywa.
زياد مغربي.
Aywa.
محمد حبيب مغربي.
Ah.
ها this all مغاربة.
Ah, Maghreb, the family.
ها fuck family.
<laughs> Bismillah. Oh, you see, oh. You know, it's good that we lock the door at the fourth floor.
Lahat
Open kasi dapat
Hindi not, did
ito lahat ng pinto na ganito, sarado. Lahat ng papasukan. Ito lang sasarado sa hapon, dalawa na yan.
جاوبني يا المصباح والله.
Dalawa na yan, parang
والله يزرق يحفظ شيء.
Ilak yan, yung mga side na to.
oh, yan. Yan lang. Hindi sila makakapasok.
والله بدون.
Oo. Tsaka uulit pala yun eh.
Uulit pa yan.
Pag may lakad
Ulit yan, ang ulit yan. So yun mga kabayani, di ba? Na-explain na. Mr. Malum.
ay, hindi na mo eh.
Hindi. Yun talaga. Siyempre, may mga ano, may mga sitwasyon. Ano yun? Evidence of crime. Evidence of crime yun. Kaya mga kabayani, medyo ano, problema to. Ay!
You already okay?
<laughs>
No.
Yeah, the port.
Nothing. For the door, no touch?
No touch.
Anything?
Anything because the door is, we lock the door.
Uh-huh.
We lock the door. So they cannot go up.
Dapat ilalak mo.
But now, all this side must be all lock the
But,
Dapat tagusan.
door.
dapat bago kukunin, mayroong isang mag-aayos ng susi.
Okay. But
Bawa second floor.
لا خلاص هذا شو الراي يا سيد مصباح؟
Lahat ng side na yan, pupunta sa ano.
May number.
Hindi yan yung kanya, no?
عادي بلغهم. خلاص نسرق على البوابة نشوف حمد مذكور هو الدورية.
Ano? Gagawin ko mamaya na, ha?
لا حمد مذكور.
Tayo makita nila. Eh?
5 الصبح حمد مذكور.
Oo, makita ako, makita ko.
Mamaya na, kukunin ko lang.
Oo, mamaya na.
Ha?
Oo, mamaya na. Hayaan nyo.
يا فرتيت.
Ah!
Who's the security over the building today? Same the guy yesterday?
Yeah.
Huh?
Okay.
Same today. زني حمد ده.
Tayo mag-lock.
هو نزل على نشوف الدورية ونكمل يجي هنا.
Yan mga kabayani. At yun, nakita na ng ano, kaibigan natin, Sudin, na Libyano.
Eh, so daw sa kabila, 311 kaya din.
Isa sa mga supervisor dito. Ha?
Susi daw kaya din sa kabila, 311.
P, P, P.
Pipin ka, salita ka.
Kung ano. Ako mali. P, P, P.
Pipin nagsalita ka.
Tapos nagsasalita ako.
Dapat sign language lang.
Oo.
Mer! Pagkapirma mo, alam mo na. Pagkuha mo, kumuha ka muna ng strainer pala.
Tsaka ilaw kamo, pamilya.
Strainer, tsaka bumbilya. Tapos umuwi ka na, magpahinga ka na muna.
Sunod na kami. Hindi mo nakakagalaw doon.
Wag, wag mo na. Hayaan mo muna
Hindi ko na kukunin yung gamit ni Mel. Yung pang-aspi ni Mel, kunin ko na muna.
Kunin mo na muna yun. Yung pang-aspi lang. Pero yung mga dumi nun, huwag niyong linisin.
Hindi ko muna linisin na.
Oo, wag.
Sa matuyo, para magpa-repair natin.
Yun at yun nga mga kabayani. At yun, buti na lang. <laughs> Yung mga nangulit dito, tamad. Kaya yan side na yan, ilalak natin yan.
Yan o.
Ilak na, ilalak.
Sila makapasok dito.
Pag natapos natin to, tong side na to, ilak na yan. Para hindi sila makapunta rito.
Di may harang na. May harang kayo.
Oo, yan tatlo na yan.
Taas kasi walang ganyan, ang baba walang ganyan, kaya papasok.
Pabalik na yan.
Pag may ganyan, di yan papasok.
Oo, mahirapan sila dyan.
Eh doon eh, open, hindi mo nilagyan ganyan.
Ito kasi dito mga kabayani, kaya no, may harang to eh. Yun yung ano eh. Di ba?
Baka may bata. Pasok yan.
Kaya mga kabayani,
Mahirap pagbalik. Pasok pero
Kaso lang may.
mamaya na lang malaman nyo kung ano ang sitwasyon na pangyayaring ito. I love you all. Ay, pasok na naman uli. Papagad! Papagad! Baka naman pwede mo pabilisin, Papagad. Alam ko naman, gusto mo naman kaming ano, guminhawa sa buhay, Papagad. Baka pwede mo i-adjust yung date.
Hintayin mo yung process.
At tumatanda na kami, Papagad.
Hintayin mo yung process.
Adjustin mo. Papagad! Ha? Pero sabi nga nila, Papagad, may proseso yan. Pero baka pwede mo naman italon doon sa mahabang proseso, e paiksiin mo na lang. Huwag naman yung buhay ko, Papagad, ha? <laughs> Hayaan mo na yon, Papagad. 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 Papagad! I love you, Papagad.
Buhay Libya with Dadinik TV.